Hello, good afternoon. And this is Miriam and good afternoon ho sa ating lahat. Ngayon ho is July 24 ng hapon. And ngayon ho, update natin yung aking GCash. Ang aking GCash is on hold pa rin sa GCash. Pero bago yan, panoorin ho muna yung ginawa ko na ito na video ha. Yung next na ito na sabi ko, panoorin ho muna natin. Hello, good morning. Ngayon ho is July 22 ho. 22 ho ng morning. Yan ho, yung ating topic ho ngayon is yung about nung kuwan ko sa inyo, gi-open up plus July 20. Yan ho, ha, yung aking result, di ba ang sabi ko is ba, tingnan natin within 24 hours kung nagkuwan na yung aking GCash na account. Hanggang ngayon ho, is on hold pa rin yung aking GCash account. And then kagabi ng 7 a.m., nag-message si GCash through email sa akin. Ito ho, yun ho, i-post ko ho dito ha. Then basahin lang natin ng konti. O, ang sabi ni, sino ito, Munch? Munch ba ng GCash Help Center? Hi Miriam, we regret to inform you that your account has been temporarily suspended. Yun ho ha. O, tingnan nyo dahil mayroon daw na may complaint na fraudulent activity. O, yun ang siya ako, bakit may fraudulent, no? So, dito sa ilalim, merong transaction. Kung sino pa ho yung gipa-encash ko, dito lang din pala sa area din ng Centrum 1. Yung nagpa-cash cash out kasi sweldo daw niya. So, gin-charge ko ng 8,000 yung ipa-cash out niya. Charge 2%, nagbayad siya ng 160. 160 ba yan? Tama ba? 160? 160, 140. Amo na, ako na malimtanon. Talaga naman eh. 8,000 times 2% o 160. 160 ho ang ibayad niya. And then ngayon ho, basta na lang after ma-receive ang payment, basta ako ikwan, isabihan ng ano ito, may fraudulent. Anong ginawa ko? Yun ha, yung mga baguhan pa, kung sino pa yung may tindahan dito na baguhan, sila pa yung mga kwan ha. Or di ko lang kwan, baka yung empleyado lang, or may nagawa ba ako na iba? Yun, puntahan ho natin ito mamaya ha. Yun na yung transaction niya kahapon. Is, ipakita ko din sa inyo yung transaction. Bala ay, oh, pala yung number, no? Sige lang. Ito, transaction amounting 8,000, oh, 11:39, July 20. We would like to inform you that our internal team, so ang sinabi ko na lang doon, na gireplyan ko na lang, punta, sige lang ho, puntahan ko bukas. Ngayon ho, puntahan ho natin mamaya. Yun ho yung aking gagawin. Yan ho, ha. So para ma-check natin, kasi sa kadami-dami, kung 1 year na ako nag-GCash, no? Sa kadami-dami ng kapitbahay ko na dito sila nagpa-cash in, cash out. Hindi nga yung baguhan doon na hindi maganda man sana yung business nila. So, i-check natin na ha, para malaman nyo yun. Ikuha natin yun mamaya para ma-early.
No, yung may mga tao talaga, yun nung i-allowed mo na na magpa-exchange sila kasi sa GCash yung kanilang sweldo, in-allowed mo na na exchange with service fee na 2%. Ngayon, ganun pa din yung gawin sa atin, no? Yun ito, may mga tao talaga, hindi ko alam kung ano ho yung kanilang mga ugali. So, yun lang ho, lagyan natin ng solusyon ito. So, hanggang ngayon ho, on hold pa din. So, after nito, kailangan ma-early kasi sayang yung ating kita, no? Sayang ang dagdag pagkakitaan yung ating income. Kahit 2% lang ho yan siya, makadagdag ho sa atin, lalo na matumal. Ngayon, sana ho ngayong Monday, ngayong week, kasi ho, ngayon ay start na ho ng klase dito sa, start klase, start ng enrollment. Yun ho, kasi next week is klase na naman sa mga public schools. Sana ho ngayong week hanggang next week, hanggang sa sunod na buwan, mabenta ho na ho tayo ha. Magbalik na yung lakas ng benta ng ating mga school supplies and then yung ating sari-sari store din. Yun lang ho. After nyo ho napanood yung July 22 na video, tinawagan ho namin yung, kasi mali ho yung ginamit lang yung tindahan doon sa unahan. So mali ako. Mga bright masyado ito mga scammer. So tinawagan ho namin yung number na nakareflect ho, yung nagbigay ng 8,000. So ang nangyari pala, parang ako yung naging scammer. Kasi daw, pag-explain niya is may nakausap daw sila, conversation through online. Yung lalaki na nag-withdraw dito sa amin, yung nag-cash out, is ang nangyari kasi is hiningi niya muna yung aking GCash number. So pagkahingi niya, umalis siya. So after umalis niya, mga ilang minutes, may nag-notify si GCash sa akin na nakareceive ako ng worth 8,000. So ngayon yung worth na 8,000, nagkaagad nagpunta ulit yung lalaki na naghingi ng cash out, yung scammer, yung sabihin natin. Ang mali ko lang is kasi kilala ko lahat yung mga naga-cash in, cash out dito. And then yan siya, nagamit siya ng pangalan doon, akala ko empleyado doon. So ngayon, ang isa ko na problema, nasanay ako na maghingi lang ng 3-digit ng reference number. Pag same tayo ng reference number, hindi ko na hinahawakan yung phone. Diretso na lang ako bayad ng 8,000 and then nagbayad din siya ng 160,000, 160 pesos para sa charge. Yun ho, yun lang yung pagkakamali ko. So doon ko nalaman sa lalaki na yung nagtawag sa kanya, yung sa taga Manila ho itong nagbigay ng pera na worth 8,000.
Na merong parang inoffer sa kanya about sa motor na accessories. Gusto niya yung accessories. Parang yun yung pagkaintindi ko ha. Hindi magbigay ito si scammer kung hindi mag-money first. So dahil gusto ni Manila na makuha yung accessories, nag-automatic siya bayad. So naghingi siya ng GCash number. So si scammer ginbigay yung aking GCash number. Yun. Kaya yung pagka after na-receive ni scammer, kasi wala man din nagtawag itong si Kwan, nag-report, itong taga Manila na Kwan, no, nagbigay. So hindi na siya, gi-block na siya ng scammer. Hindi na siya kinontak, kinausap. So akala niya, nireport niya kaagad yung number na naka-receive ng worth 8,000. Yun ho yung akin sa GCash. So ang nangyari ngayon, very good masyado si scammer. Yan ho. And then, ang problema ngayon, ito, kaya na-hold ho yung aking account. Yan ho. So ngayon ho, nung Monday din na yon na morning, di ba sabi ko busy kasi start ng enrollment. Nagpunta ho ako sa cybercrime dito sa amin, sa Tacurong. Na-report ho namin. Na-report ko. And then si cybercrime, nagtawag din sa kanya. Yun ho, yung inform. So, gi-remind lang kami ni cybercrime kasi parang gi-remind na lang kami nga next time, maghingi ng valid ID. Yun. Sus, yun, hindi talaga ako mahilig sa ganun. Yun yung problema. So, therefore, number one ho, tayo na nagpapa-GCash, cash in, cash out, kailangan andyan yung phone, ang name. So, parang tayo na lang magawa ng policy natin. Para in case na magka-problema, meron tayo or selfie with the nag-receive ng pera or tawag niyan. Yun na lang ho yung akin na in case ho na masolve yung ating problema. Pero sa ngayon ho, ang problema, ang gusto ni GCash is yung para ano yun, i-confirm na okay na si complainant with signature, plus okay ako with signature, and then notarize talaga sa attorney. Yun ho, yung problema na lang. Yun na lang ho yung kulang. Kasi para i-lift daw nila anytime pag merong ganon. So yun ho, hindi tayo kasi may bagyo do ata sa Manila. Yun yung reason. Kaya lang din, ang nangyari, gipost ko ito sa Facebook ko. Ang nangyari kasi, itong si na-scam, ang kagago lang. Ambot. Meron din dito sa amin sa Tacurong, doon sa area sa, ito is Lapu-Lapu kami, Lapu-Lapu Street. Doon sa Mabini din, isang tindahan na hold din. Ang nangyari nito is July 9 daw na transaction. Nagpa-cash out din. So meaning, same na number ang nagreklamo. Yun nga yung isa, baka pwedeng grupo sila, no?
Yun lang ho yung nangyari. So ngayon is gi-report. Kung ang reason ni taga Manila is tinanong namin kung nakita niya ba yung tao. Nalaman niya ba itsura? Hindi din daw. Basta nagbigay lang siya ng pera. So kung yung July 9 yung sa isa sa Mabini, nag-contact siya sa akin kasi eh. Pinost pa yung picture ko, pwede ko itong pakasuhan itong lalaking ito. Sa Facebook. Itong sa Mabini, nagreklamo din kasi same kami na hold din. So baka sinabihan ko na lang sa post ko doon na mag-ingat. So maghanap ng kwan kasi andito ang scammer. Kaya lang kasi sana timing pa na nasira yung aming CCTV, ipaayos pa. Kamalas naman. Yun ho, kasi parang kinausap ko pa yung scammer eh. Sabi ko pa, sir, ang laki-laki naman ng pera mo na ipa-cash out. Buti na lang may 8,000 ako. Kung wala, ibalik ko talaga sa iyo. Narpa-react siya. Akala, hindi ko lang talaga alam na in-scam niya na pala doon sa Manila. Yun ho, nag-usap kami ng kwan, kaya lang yung complainant, parang hindi ko pa, nag-okay-okay naman siya, gipakita ko talaga lahat sa Gcash. Ang problema is yun lang ho, yung notarization. So, ang nangyari ho, di ba, ang nagsabi ho ako sa inyo sa aking last na video, yung part 1, yung sabi ko, di ba, is may pera ako na yung biglang may nagtawag sa akin. May nagtawag after ko na no number, na bigla pag-answer ko is bigla nag-stop. Yun, pag tayo ho, may times tayo ha na mga tindera ha, pag naka-feel kayo ng parang may problema sa Gcash, i-automatic nyo G-Save. Yun ho, nasolve ho yung aking problema. No, nasolve. Di ba sabi ko sa inyo is in-automatic ko deposit sa G-Save. And then yung iniwan ko yung 2,000 plus. Yun ho ah. And ngayon, ang kailangan lang ho, yung mga ma-hold yung ating account. Dahil nakuha ko ho yung worth 7,000 plus sa G-Save. Ang technical, ang kwan lang ho, ito lang bigay ko na tip sa inyo ha. Yung pag mag-save kayo, dapat, hinanap ko talaga, inisa-isa ko ang cellphone ko. Kapihin nyo yung account ng G-Save ninyo doon. And then, si CIMB yung sa akin. Buti na lang meron akong copy kada deposit ko doon ng kahit 100, 200. Gina-screenshot ko para may copy ako kung magkano yung laman. So yun ho, hinanap ko and then may nakita ako. Gitry ko paano maling si G-Save. Yun ho, yung technique natin ha. Para ho yung sa mga walang So may mga na-save. So pwede pala pag feeling nyo madami kayong laman sa GCash nyo na hindi nyo muna ipalabas kasi may time so sa atin kasi is hindi muna natin i-save or ano kasi biglang may mag cash in, di ba? Na malaki, sayang, di ba? Yan talagang sayang ba? So yun yung sa akin is, di ba, is gusto ko i-GSave para anytime makuha ko. So ang nangyari na hold, no? So ang nangyari nito, buti na lang merong yung account doon sa GSave, makita niyo man sa tabi, di ba, sa itaas ang amount, tapos diyan sa gilid is may GSave na CIMB yung sa akin yung account na mahaba. So yun ho, nakopy ko. Kuno ako sa application ng CIMB. Gitry ko kagabi. Gitry ko lang kung pwede malink o kung ma-forward, paano. Kaya di ba sabi is pwede i-link. So ang nangyari ho, pag naghingi siya ng doon, after ko na na-install ang CIMB na account, nilink ko yung account number natin sa GSave doon ha. I-link ninyo, and then pagka-link, mag-okay, gawa sa password, and then yan, yan, yan. After naan, pag-open ko sa account natin sa CIMB, so nag-link na sila ng bank ng CIMB, pumasok doon ang 7,000. And then yun ho, na-deposit ko, gitransfer ko sa aking BPI account, pambayad ng utang, ng ating mga bills. Yun ho. Yun, na-safe na yun ako. So tayo ho na mga tindahan na nagsari sa, ay, nagkwan dyan, naga-GCash, cash in, cash out. Kung gusto nang yun ng safe kaagad, pwede nyo i-transfer agad sa, pag alam nyo ha, pag alam nyo ang parang magka-problema, for the safety lang ho natin sa atin, ilagay nyo, i-transfer nyo agad sa bangko nyo. Sa akin, sa BPI, may charge lang na 15. Pero kung feeling ninyo kasi mahirap magpa-cash in, di ba? Kasi kung every month, 8,000 lang ang free sa Mercury Drugs, yung may machine sila. And then, di ba, sa Palawan, minsan, kaya palang Palawan, madaming mga papers na permahan-permahan. So, ginawa talaga nila yung kanilang policy. So, tayo ho, ako ho, may ugali talaga ang pagkatamad minsan. Yung madalian lang, pakpasa ka agad. Kasi nagsalig, I mean, ano, nag-trust, yung trust na lang sa'yo. Wala ho kasi masyadong, hindi ko alam, bigla mayroon talaga palang mga scammer talaga, no? And then, yun ho. And then ito ho, so kasi sa atin is gusto natin kaagad maibigay yung kwan din ng customer natin. So, sa GSave ko lang talaga din withdraw. So, pero kung gusto niyo ng safety talaga, i-transfer niyo kaagad sa account niyo. And then, pero kung gusto niyo na magpondo lang ang pera niyo sa Sa GCash nyo, di ba automatic, mag-automatic din i-withdraw si GSave pag gusto mo ng pera para ipa-cash in mo, di ba? So yun ho, ito lang ho yung maibigay ko na solusyon dahil ako nakuha ko yung sa GSave ko na pera. So nalagay ho natin sa aking, nabayad natin sa ating bayarin. Yun ho lang muna yung aking ma-share sa ngayon. <clears throat> And then sana ho, ang ginakuan ko lang is sana makontak ko no, na mabalik lang sana yung aking, hindi ko alam kung maibalik pa ba yung aking tawag niyan, GCash na nakalink or kailangan ko bang gumawa ng bago. Yun ho, yun lang ho yung aking ma-share ha, para ito sa atin na mga nagabenta ng GCash, cash in, cash out. So yung nagaproblema dyan na matakot maglagay ng malaking pera. So yun lang ho, si swerte kasi sa kay CIMB ho ako naka-GSave. And then gitry ko lang yun. Kasi parang 'di ba palagi kasi nag-advertise si CIMB nga para mas malaki ang mas interest na mas ma-save mo. Eh, wala itong kwan ha, ito lang share ko lang sa nangyari kasi gitry ko and then nagawa ko ho. So yun ho ha. So dahil na-share na nangyari ito at nakatulong si CIMB na nakuha ko ang, kasi bigla yung pag-post ko ng video sa about sa na-hold ako, biglang nag-advertise din yung sa email ko si CIMB nga your data privacy is kwan daw safe. Yun. So yun, gitry ko na remember ko si CIMB na talagang i-link. So pagka-link na automatic pumasok. Di ba yung may advertisement si CIMB na pag malink mo sa bank account nila, mas taas yung interest ng savings, di ba? And then mas malaki yung pwede mong ma-loan in case, di ba? So yun yung ginawa ko, gitry ko link. Pagka-link ko, wow, na automatic, pasok sa bangko. Automatic din ho, gitransfer ko kaagad, pambayad ng ating mga bayarin. Yun lang ho muna kasi gabi na, wala nang tao, bukas naman. Yun na, thank you and good morning. Sana ho ma-okay yung aking GCash sana, no? Yun lang ho muna. Thank you. Bye.